Hey, what's up? Dito tayo ngayon, mga brother, namimingwit tayo. Yeah. Yung sapa naming maliit dito. Maraming makuhang isda. May nakuha na tayo, mga brother. Oh. Ha? Oh.
Makati anak ni daw.
Ay, nakawala, mga brother. Ba yan? Ang anak ko. Dalawa, mga brother. Oh, ha? Oh. Dalawa, dalawa. Oh.
May sasagod yung ngiwat daman, kumar.
Ayun na naman, brother. Oh, meron na naman.
Dami nakukuha.
Pulutan niya kay Kanyon. Sariwang-sariwa yan. Ayun, das na yan.
Meron na naman, mga brother. <laughs> Yee!
Palinis natin sa asawa ni Kanyon. Ni Maria. Mal. May ulam na sila. Kati. Yung pinalapit sa akin ni Basang na damo, ang kati-kati. Ang ano naman yan.
Ay. Wala. Nakulkol. Nakawala, mga brother. Dahil nagpulupulupot na tong ano natin, mga brother. Oh. Na ano na. Tanggal na. Hindi na makalas ang pagka <laughs> bulbuhol. Dami pa namang mahuli. Sige. Bye-bye na, mga brother. Hanggang sa muli. Thank you for watching.